Siya ang batang pinahirapan at kinulong sa kulungan ng mga aso. Siya si Christian Choate na thirteen years old ay pinanganak on December twenty-seven, nineteen ninety-five. Batang-bata pa si Christian pero sobrang grabe nung nararanasan niyang paghihirap sa pamilya niya. In two thousand four, nakulong ang nanay ni Christian dahil sa pananakit nito sa kanya. Kaya naman ang kasama niya ay ang tatay niyang si Riley Choate, ang stepmother niyang si Kimberly Cobani at ang kapatid niyang si Christina Choate. Sa unang araw na nakasama ni Christian yung tatay niya at stepmother niya, sinaktan nila siya agad. Araw-araw itong ginagawa ni Riley kay Christian kaya naman yung katawan ni Christian ay laging puno ng pasa. Hindi rin nila binigyan ng maayos na matutulugan si Christian at pinapatulog lang nila siya at kinukulong sa isang madilim at madumi na basement. Para itago yung pananakit nila kay Christian, in two thousand seven, nag-decide yung stepmother ni Christian na si Kimberly na sa bahay na lang siya pag-aralin. Isang araw, himalang dinala ni Kimberly at ni Riley si Christian sa isang doktor para sa regular check-up niya. Dito nga sinabi ni Christian doon sa may doktor na sinasaktan siya at kinukulong, pero wala siyang ginawa. In two thousand eight, sa sobrang paghihirap ni Christian, sinubukan niyang tumakas pero nahuli siya ni Kimberly. Dito siya pinagbubugbog at para hindi na siya makatakas ulit, nag-decide silang ikulong si Christian sa kulungan ng mga aso. Sa laging pananakit kay Christian, halos magkulay purple na yung buong katawan niya. Hindi rin nila masyadong pinapakain si Christian at kung pinapakain man nila siya, ang pinapakain lang nila sa kanya ay isang pack lang ng noodles. Tuwing nakakalabas siya, nagnanakaw siya ng mga pagkain at dinadala niya doon sa may kulungan ng aso. Merong mga kapatid at pinsan si Christian na nakakakita sa ginagawa sa kanya pero wala din silang magawa dahil takot din sila sa mga magulang ni Christian. Isa dito si Christina na kapatid ni Christian. Si Christina ang nagpapakain, nagpapaligo at minsan nananakit din kay Christian dahil kung hindi niya sasaktan si Christian, siya naman yung sasaktan ng mga magulang nila. Sa labis na paghihirap, sobrang dumi at payat na ni Christian. Isang araw, binigyan siya ng papel at pangsulat ng stepmother niya para isulat daw yung nararamdaman niya. Dito nga sinulat ni Christian yung pagpapahirap sa kanya ng sarili niyang pamilya. Sinulat niya dito na gusto niya lang naman daw maramdaman yung pagmamahal ng pamilya niya at makapaglaro sa labas kalaro yung iba pang mga bata. Ang isa sa mga pinaka nakakalungkot at nakakapanghinang sinulat niya ay, I want to blank. In April five, two thousand nine, pinahirapan at sinaktan nila si Christian kung saan nagkaroon ng fracture yung skull niya. Kahit nakikita naman nilang nangihina na nga si Christian, hindi nila siya tinulungan at ibinalik pa nila doon sa may kulungan ng mga aso. Ilang oras ang lumipas and on April six, two thousand nine, binawian na ng buhay si Christian. Imbes na subukan dalhin sa isang ospital si Christian, tinago nila yung katawan niya at inilibing sa isang lugar na wala nang makakahanap pa sa kanya. May mga ilang kapitbahay ng Choate family yung nagtanong kung nasan nga ba si Christian pero ang sabi nila, naglayas lang daw si Christian at naniwala naman sila agad.
Pero makalipas ang dalawang taon, nagsumbong sa mga pulis si Christina, yung kapatid ni Christian, kahit alam niyang magagalit yung mga magulang niya. May two thousand eleven, sinabi niya sa mga pulis kung anong nangyari kay Christian at kung saan nila siya inilibing. Dito na nga natagpuan ng mga pulis ang katawan ni Christian na pinatungan pa nga nila ng semento. Ayon sa autopsy, kitang-kita yung grabeng physical trauma ni Christian at yung mga internal injuries niya na sobrang grabe. Ngayong nakita na si Christian, inaresto agad ng mga pulis ang tatay niyang si Riley at ang stepmother niyang si Kimberly. Natagpuan ng mga pulis ang mga notes ni Christian at ang mga bakas ng mga pinagdaanan niya sa dating bahay nila. Sa korte, nahatulan ng eighty years na pagkakakulong si Riley. Samantalang si Kimberly ay makukulong for twenty-five to thirty-five years. Sana hindi na ito maulit pa sa iba pang mga bata at kung meron tayong mga nasaksihan or alam ng mga ganitong kaso, sana magsalita tayo at gawin natin lahat para maprotektahan sila.